Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello, si Miss Ito. How are you today right now? Guys, kakauwi ko lang ngayon sa bahay namin. Ang dami nangyari sa buhay ko today dahil kanina umaga nagluto ako. Abangan niyo yung vlog ko sa niluto kong dish. Tapos, pumunta ako ng salon dahil guys, yung aking daliri, eto po oh, natuklap po yung kuko kasi mahaba na siya, hindi ko kaya magpahaba. Pati yung kabila din, natuklap sila. May laman. Tapos, pagkatapos ng salon, pumunta ako ng Hyundai, uh, Hyundai Cainta para po mag-renew ng aking car insurance at magpa-schedule ng ating uh, P M S or change oil po. At, guys, eto oh. Eto po yung aking insurance, guys. Eto yung aking uh, policy ng insurance ko. Taon-taon po, eh, ang binabayaran ko lang is, ngayon, ten thousand seven hundred forty-three. Payable for six months po ito. At ang aking insurance ay Standard Insurance Company. So, ayan. So, ayun. So, kailangan yung pag may sasakyan kayo, may insurance, para kapag nabangga, ano po, um, participation lang yung uh, babayaran ninyo. Depende ha, sa damage. Tapos po, um, change oil. Siyempre, kailangan, kailangan natin ng change oil kasi <clears throat> para sa sasakyan natin. At nagpa five years na yung sasakyan ko. So, ayun. Tapos, eto ang maganda. Nakakatuwa, guys. Kaya po ako nag-content ng ganito kasi may nakilala po ako sa Hyundai while waiting dun sa aking policy. At isa din siyang miyembro ng L G B T. Sobra po akong na-inspire sa kanya at sobra akong binigyan niya ng mga words of wisdom. Alam niyo saan ako na-inspire? Unang-una, nung inintroduce siya, pareho kasi kami nung tao na nakausap. So, binigyan kami ng dalawang chair, nag-usap kami, uy, si Miss A, tapos si Sir Aaron, ganyan, ganyan. Sabi ko, uy, hi po, ganyan, ganyan. Alam ko na Becky din siya. Tapos, ayun, na nagkakapalagay na ng loob. Alam mo na, chika-chika, ganyan. So, una niyang kinuwento sa akin yung kanyang work. I was so inspired sa work niya. Siya ay supplier. Supplier siya ng mga medical equipment sa mga hospitals. So, sabi ko dun pa lang, sabi ko, shucks. Mas matanda siya sa akin. He's forty-eight. Tapos sabi ko, wow, ang galing. Tapos habang umuusad yung kwentuhan namin, kinuwento naman niya sa akin na may partner siya. Yung partner niya, Kapartner din niya sa negosyo. Plus, may sarili pa siyang, may sarili pang business yung partner niya at nag-work. Tas yung partner niya, nag-, magdo-doktor. Sabi ko, wow, ang galing. Ilang years na kayo? fourteen years. Sabi ko sa kanya, sir, ang galing. Idol ko na kayo. Successful yung love life nyo. Tapos successful kayo sa career ninyo, sa craft ninyo. Tapos sabi niya, alam mo ang secret dyan? Sumama ka sa taong mayayaman. Sabi ko, paano po yun? Hindi, to inspire. Palibutan mo yung, yung di ba lagi kong sinasabi sa inyo, kapag tapos meron sa kanyang nag, nag, pinagkatiwalaan siya ng isang tao, pati yung bahay na binili nila, uh, nagtiwala yung tao sa kanya, matagal na nang kakilala. From eight million, nabili lang nila ng three million. Kasi dahil sa sobrang bait, ganun. Tapos, eto pa, doon ako sa na-shock. Sabi niya, Miss A, alam mo bang may adopted child din kami? Sabi ko, ilan po adopted, adopted ninyo? Apat. At lahat graduating na. Graduating ng college, merong high school. My God, tapos may katulong din sila, kasambahay driver, tsaka yung kasambahay, yung dalawang anak nun, tinutulungan din nila. Sabi ko, oh my God, sir. Sabi ko, sobrang kontento na po ako dun sa love life mo tsaka career. Tas ngayon, meron ka pang anak at may sinusuportahan ka. Ang galing. Tas pinakita niya yung mga anak, puro lalaki and good looking guy. Sabi ko, sir, ang galing. Tapos sabi niya, hindi. Kaya kami ganito. We're sharing the blessing din. Yung blessings na binibigay sa amin ni Lord, sinishare din namin. Hindi kami nagiging ganito, ganid sa pera. Nakakatuwa. Sobra ako na-inspire. Tapos, ang ending, nagbaklaan na kami. Siyempre, pag baklaan, hindi maiwasan yung tanong, ano, Miss, anong type mo sa isang lalaki? Siya, nagkukwento din siya ng mga bata-bata siya, ito yung ganito. Pareho kami ng type sa, type sa isang lalaki. Kasi ako, mas attractive ako sa, pareho kami yung hindi, ano, hindi kami attracted sa masyadong corporate pumorma, malinis. Gusto niya yung madumi-dumi. Yung, parang ako, parang bet ko yung mga tall dark, yung mga muscle-muscle, yung mga konstru-konstru, mga ganyan, yung mga talagang bato-bato yung katawan, yung mga pare-pare, ganun yung ano din niya. Nakakatuwa yung pinagkwentuhan namin. As in yung from, from inspiring, yung mga words of wisdom niya, yung mga magagandang inano niya sa akin, uh, tinanim niya sa utak ko.
Biglang nagbaklaan kami. So, nakakatuwa lang. Tapos, natapos na yung appointment niya, natapos na rin. Tapos, nag-uwi ako, nag-hug kami. Binigyan ko siya ng calling card kasi sabi ko baka kailangan niya ng event. Sabi niya tamang-tama. Nag-i-events kahit nangangailangan ng mga host yung partner niya. So, sana mag-work. Yun, binigyan ko siya ng calling card. Nakakatuwa. Ang dami niyang chika sa akin. Sabi niya magkikita daw ulit kami. Oh, di ba? Sobrang inspiring tong araw na to. And kahit wala akong tulog, nakakatuwa. So, yun lang. So, again, guys, um, sabi ko sa inyo, sumama kayo dun sa mga tao na nakaka-inspire. Yung dadalhin kayo pataas, hindi kayo dadalhin pababa. Mapa-stranger man yan, mapa-kaibigan, mapa biglaang kita lang. Alam mo yun, nakakatuwa. Well, yun lang. And enjoy the rest of the day, guys. Hello to Miss Ato. I was so inspired. Matutulog ako ng nakangiti. Bye! Hello to Miss Ato. Ang ingay! Guys, story time. Paano makapag-vlog nito ang i... May ginagawa kasing bahay sa tabi namin. Honestly, guys, sobra akong kahapon pa na naiiba yung mood ko, yung emotion ko dahil sa pinapanood kong um, sa pinapanood kong ba yan ang ingay, nababad trip ako. Guys, ito yung pinapanood ko, oh, Strong Girl Namsoon. Ang ganda, ang, na, ang ganda-ganda. Malapit ko na siyang matapos. Nasa twelve na yata ako, thirteenth episode. Ang ganda yung love story about family, si Namsoon, uh, yung revenge, yung about sa pagmamahal. Kaya sa papanood niyo ba, tas ang gwapo-gwapo ni Detective. Tapos naiyak ako sa maraming part. Naiyak ako doon sa mga parents, sa mga nanay, sa mga... Kumpleto siya. Grabe guys, sobrang sweet nila. Ang gwapo-gwapo ni Detective. Bagay sila. Sobrang nakaka, ano, kasi dalawang araw ko na siyang pinapanood, te. Tapos, sobrang akong overwhelmed. Manghang-mangha ako doon sa mga eksena. Ang galing. Ang galing ng mga twist. Parang feeling ko ito yung pinakamahabang series na Korean series na pinanood ko na sobrang nag-focus ako na hindi na ako nakapag-upload sa, sa TikTok, sa YouTube. Grabe, sobrang pati yung kiss-kiss nila. O yan o. Ang sweet. Nakakainis yung ano, yung ang ingay. Nakakainis. Guys, ito yung isa pang cute na eksena. Ah! My God. Anong pangalan nito ni Detective? Grabe.
Oh my God! Sobrang kilig ako sa kanila, be. Sobra. I think last episode na ako. Episode sixteen, no? Sino ba nakapanood sa inyo nito? Sobrang ganda. Sobrang... Nag-focus na lang ako dito, te. Sobrang ganda. About lahat, ala, lahat. Sobra. Ang pogi mo sana kaso kontrabida ka, crush pa naman kita na bubisit ako sa'yo. I'm so kilig. Ang cute nila. Oh my God.
Sleep alright?
Oh.
Thought you were going to die.
I'm so kilig with my bangs. Makakilig, ang ganda. Eto pa, nakakakilig.
We're on the subject. For a dad. I'm sure I do approve of that.
Bagay sila.
I'd be able to teach her to use her strength for good.
Hold on.
Oh my God.
Did you just, uh, propose to me?
Mm-hmm. Will you marry me, Namsoon?
Oh my God. Oh my God. Gusto ko na magkaroon ng jowa na detective. Eto pa, kilig moments, te.
Go on in. You start work tomorrow.
Aren't you forgetting something?
What?
Oh my God.
Come on, you know. That thing I gave you when you dropped me off at home last time.
Hmm.
Oh, arte mo. Oh my God, shit.
This?
Mm, not that.
Sana ako din.
Then what is it?
Oh my God. Oh my God, Laptuleli. Natapos ko na ang sixteen episodes, guy, at sobrang nakakilig, sobrang inspiring kasi lahat yata tinackle dito, yung sacrifice ng parents, yung pagtanggap na hindi na nag-work yung love, tapos yung mga separated parents, tapos yung mga stranger na na-fall, yung about love, about love, na yung, yung nakakagawa ka ng hindi, ng masama sa sobrang pagmamahal mo. Yung feeling mo you're unloved. Pero lahat gagawin mo para sa pagmamahal, diba? Tapos yung trust din. Oh my God. Tsaka yung experience ng bata pa, ganyan. Tsaka yung marami pa ring, marami pa ring mga taong mabubuti sa mundo na at parang parang ini, nag, nagpaparating din siya ng mensahe na never to lose hope, na habang buhay ka may pag-asa, lalo na kapag may mga goal ka sa buhay. Tsaka yung ano ha, yung yung um Pagsisikap. Pagsisikap, tiwala sa sarili, na mapaabot mo yung goal mo. Di ba yumaman si ano, yung mami ni ano. <laughs> Wala lang, yun lang. I just wanna share to you na napakaganda po ng series at ito yung first na series na tinapos ko at hindi ako na-bore. sixteen episode. Normally, hindi ko talaga gusto ang mga Korean series. Gusto ko yung mga ano, yung mga, ano ba to, mga zombie-zombie, mga ganyan, magic-magic. Wala, no, ang ganda. Two days ko pinanood. Wala akong nagawa. Pinapagalitan ako ng nanay ko. Anyway, guys, yun lang. Share ko lang sa inyo. Nood kayo. Ang ganda. Ano to? Strong Girl. Ah, sa Netflix. Ang ganda, sis. Hello. Hello! Si Miss A to.